Guys, napakahaba ng pila. Ito lang yung bibilhin ko. <laughs> Okay. Ayan, nabayaran na natin, guys. Hi mga B, nandito ako sa ano, sa Matsumoto. Pupunta ako sa ano guys, sa Aeon Mall. Walang malapit na ano na convenience store dito sa ano, dito sa pinuntahan namin. Ang malapit yung Aeon Mall. Oh my God, meron na akong ano, red flag, charot. <laughs> May red flag tayo ngayon, guys. So, saan ba tayo pupunta? Nandito tayo sa Aeon Mall. Bibili lang ako ng ano, napkin. Hala, grabe guys. Pupunta ako ng Aeon Mall. Bibili lang ako ng ano, ng napkin. <laughs> Saan kaya banda yung ano nila dito, napkin? Aeon Mall. Napakalinis naman ng tubig na yan. Hmm. Yan, malapit na tayo. Mag-isa ko lang. Yan. Saan ba ako dadaan dito? May meron pa doon. Meron pa siyang kadugtong dito. Dito ako papasok. Charan! Bugsh. Ayun. Aeon Mall. Tara, bili tayo ng napkin. Samahan niyo ako bumili ng napkin. Ang ganda ko naman dito, mga bi. Ano? <laughs> Oh my God, saan kaya yung napkin nila dito banda? Ayan. Parang doon pa doon sa pinakadulo-duluhan doon. Ayan, ang daming mga ano. Ayan, ayan, ayan. Andito na. <laughs> Naghanap na ako ng napkin. So, yung napkin na gusto ko, ayoko ng may wings. <laughs> Grabe, ayoko ng may wings na napkin. Ito wala siyang wings. Ang dami naman nito. Ang dami naman. <laughs> Ang dami naman. Ito na lang. So, yan guys. Ito lang yung bibilhin ko. Ito lang. <laughs> Nihintay na ako ng asawa ko kaya magbabayad na ako. Let's go! Punuan pa yung mga ano. Guys, napakahaba ng pila. Ito lang yung bibilhin ko. Ang daming pila. Ang dami pa doon. Ayan, malapit na guys. Woo! Ayan, babayaran ko na siya. Okay. Ayan, nabayaran na natin guys. <laughs> Nakabayad na ako guys. Bit, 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 bit ko yung ano. Hindi ko na siya pinlastic. Iisa lang naman, di ba? <laughs> Babalik na ulit tayo dahil naghihintay na yung asawa ko. May mga nagbebenta rin dito. Bag, ganyan. Tumutulo na mga bi. <laughs> Ayan, babalik na ulit tayo doon. Ayan.
Kinakabahan ako mga bi. Baka mamaya meron na pala ako sa likod ko. Grabe, ang hirap maging babae. <laughs> Yan, malapit na tayo. Guys, may nadaanan ako dito. Jinja. Maliit na jinja. Hmm. Kami sama. Lapit na ako, bi. Grabe. Diring-diri na ako sa sarili ko, mga bi. <laughs> So, ayan, nandito na tayo. Tatakbo na tayo. <laughs> Dahil, ano na, mukhang marami na mga bi. <laughs> Charot. Ayan, nandito na tayo. Ayan, welcome to Sariling Atin Store Kabayan. Open. Ayan. Taday mo. So, ayan mga biha, magpapalit lang muna ako. Diyan na lang muna kayo. Bye-bye mga bi, hanggang dito na lang. Hindi nyo na pwedeng tignan dahil baka makita nyo pa yung ating diamond. <laughs> So, ayan na mga bi, bye!